But tomorrow, balikan ako Basilan. I leave in the early morning. Oh yes, leave early morning. And then, balik ako sa gabi. Oo. May flights naman eh.
Lopez?
Nandiyan mama niya. Tsaka nandyan yung lawyers niya. And ayoko makipag-usap sa mga abogado kasi lahat ng mga abogado, pag nag-uusap-usap sila, magaling lahat ba? 'Di ba? Lahat sila, ako yung magaling, ako yung magaling, ako yung magaling. So parang ayoko sumali sa legal discussion.
Ma'am, gaano kahabang listahan ng mga threats sa inyo, ma'am?
Or sit down daw, sabi ni JC.
Bye! Pag ako nagtatanong, ma'am, may papaalam kami. Ma'am, can we stay here? Kasi bilag kasi kami sa araw. Kasi nandun talaga kami. Yung
Mike.
Pwede dito.
Nakakapag-sagabal sa
Uy, hindi.